Hi guys! For today's video is, oh my God. <laughs> Nagluluto kasi ako ng bibingka kasi gusto ko talagang kumain ng bibingka. Kay, mingaw na kaayo ko sa bingka sa probinsya. Dito kasi sa Manila, wala akong mahanap na ganito. May bibingka sila pero mga harina yung gamit nila. Pero, tapos, gumawa ako, tapos nag-blender lang ako ng bigas. Tapos excited pa naman ako. Pero ito yung nangyari sa bibingka ko. Sobrang nakakalungkot. Ay. <laughs> So ito, in-steam ko siya. So ito yung itsura niya. Ano ba to? Bibingka ba to? Uy, pero in fairness ha, masarap yung nakalahati ko na nga yung isa. Masarap yung taste niya. Kaya lang sobrang sticky niya. Siguro, nilagyan ko naman siya ng baking powder. Tsaka coconut milk. Tapos ito pa yung isa, oh, ganun din. Ganun din yung itsura niya dito, oh. Yan. Tapos ito pa sa oven yung para mag-ano kunuhay, crispy crispy, ana-ana, ana-ana, para sunog-sunog. Pero wala jud nitubo. Ay, nako, ano ba yan? Anong nangyari sa <laughs> bibingka ko? Bakit nagkaganito yung bibingka ko? Gusto ko lang kumain ng bibingka po. Bakit? Sobrang sticky niya talaga. Pero masarap siya. Ewan ko, parang naging kalamay eh. Ano lang kasi ako, nag-imi-imi ba habang naglilinis ako, parang inisip ko, parang gusto kong mag-try ng magluto ng bibingka. Pero hindi ko sure kung ano yung mga recipe, ano kailangan. Talagang nag-ano lang ako, imi-imi na lang ako ng sukat. Wala akong sinusundan na recipe. Talagang buhos lang ako ng buhos. Kaya ito yung nangyari sa bibingka ko. Murag gikumot-kumot sa pungkol, giahak. I'm so upset. <laughs> Pero masarap ha, masarap. Tignan ko yung, dalhan ko tong asawa ko mamaya dito. Iwan ko kung ano yung comment ni Chubby mamaya. So, ito lang yung mai-share ko sa inyo guys. Hindi ko talaga alam bakit nagkaganito yung bibingka ko as in.